Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ah, magluluto po ako ng sinampalukang manok mula sa talbos at bulaklak ng sampalok. Ito po ay ang ingredients nito ay simple lang. Kailangan lang ng luya, sibuyas, bawang, bulaklak ng sampalok at talbos ng sampalok, yung usbong. Ayan po, uh, akin pong iginisa para maalis ang lansa ng manok. At after nyan, eh, atin pong hahaluin yan. Ginisa ko po yan sa luya, sibuyas at bawang. Ayan po, makikita ninyo. After po nyan, lalagyan ko po ng sitaw yan, pamparami. At uh, pagkatapos niyan, tsaka ko po ilalagay ang ang usbong ng sampalok kasama ang kanyang bulaklak. Yan po ang magpapasarap dyan mga kaibigan. Nilagyan ko ng konting tubig. At after nyan, yan po ay lalagyan ko na ng ingredients. Lagyan po natin ng asin. Lagyan natin ng tinatawag nilang magic sarap, yung kapalit ng betchin. At uh, pagkatapos po, lagyan natin ng konting spicy para medyo may kurot pagka ating tinikman. Ayan po, at uh, pakukuluin na lang po natin yan. At pagkatapos po niyan, ay pwede na tayong magkainan. Yun lang po mga kaibigan. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aking mga ginagawang vlog. Magandang araw po.